Naranasan nyo na ba na sobrang dami ng lumalabas na notification sa taas galing sa Chrome browser or Google Chrome browser natin? Minsan may mga ads, may mga notification na may mga pinasukan tayo mga sites na nagno-notify sa atin regarding uh, sa mga pinasok natin. Ngayon, paano nga ba yung matanggal? So, papakita ko sa inyo guys yung mga sinasabi kong notification. Kung mapapansin nyo guys, napakaraming mga notification na lumalabas sa taas. Minsan kasi maiinis ka, lalong-lalo na pag sobrang dami ng mga notification nagsasabay-sabay, lalong-lalo na kung naglalaro ka ng mga games, nanonood ka ng mga videos or movies, nagpe-Facebook ka, nag-YouTube, minsan sabay-sabay talaga lumalabas yung mga notification at nakakagambala pag gumagamit tayo ng phone. Ngayon, paano nga ba i-turn off lahat? So, ituturo ko sa inyo guys kung paano matanggal lahat ng mga notification, mga ads na nagpa-pop up sa taas ng ating screen. So, lahat ng mga notification na galing sa Google Chrome browser, aalisin natin yan. Ang una natin gagawin, hanapin natin yung Google Chrome browser sa ating device. Guys, take note ha, compatible to sa lahat ng mga Android phone users. So, hanapin natin yung Google Chrome. Once na makita na natin, tap lang natin yan. Then, pag nag-open na yung Google Chrome browser, pumunta naman tayo sa pinakataas sa kanan. May makikita kayo dyang tatlong dot. So, ito yon. Tap lang natin yan. Once na matap na natin yan guys, hanapin natin dito yung settings. So sa pinakababa yan, settings. Once na makita na natin, tap lang natin. Then pag natap na natin yung settings, mapupunta tayo dito. Ngayon, hanapin natin dito yung notification. Scroll down nyo lang, hanapin nyo yung notifications. So eto yung notifications. Click natin. Once na matap na natin yung notification, dito tayo mapupunta. Ngayon guys, para mawala na lahat ng notifications, ng mga ads na lumalabas sa screen ng phone natin, mga nagpa-pop up dyan. Ang gagawin lang natin guys, pumunta tayo sa pinakababa. So hanapin natin itong all sites notification. Ito yung kadalasang mga lumalabas sa screen ng phone natin. Ang gagawin natin para ma-turn off yan, hanapin mo lang dito yung site na pinapasok mo minsan at nagbibigay ng mga notification. So for example ito, tap mo lang. Then pag matap mo, i-turn off mo lang. Click mo lang tong button sa katabi, automatic hindi na yan magbibigay ng mga notification sa taas or mga ads na nagpa-pop up dyan. Ngayon kung gusto mo naman lahat ng mga sites na pinasok mo dyan is hindi na mag-notify ng mga kung ano-ano at yung mga ads na lumalabas sa taas, napakasimple lang guys. Dito sa all sites notification, click mo lang tong button, i-turn off mo, automatic lahat ng sites na nasa Google Chrome browser mo is hindi na magno-notify sa atin or magbibigay ng mga notification or mga ads, mga nagpa-pop up dyan sa taas. So sana guys nakatulong tong vlog ko ngayon.
Once again, this is Mindtricks T V and God bless us.
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.